Yo, what's up mga kasir? Ito na yung ating part six ng ating pagpapalayan mga Lodi. So yan nga guys, makikita nyo yung aking ginawa guys doon sa palayan. So yun mga Lodi, ayan, bumalik ako dun sa palayan namin guys na mga six thirty A M mga Lodi. So ayan, ang ganda ng panahon yan mga guys. So isa talaga to sa mga gusto ko guys kapag ako ay pupunta sa palayan mga Lodi. So talagang kitang kita ko yung buong green, talagang green na green talaga yung buong lugar mga Lodi dahil napakaraming palay na mga tanim mga Lodi. At syempre yung ganda pa rin ng panahon at simoy ng hangin mga Lodi. So kung nandito ka lang guys at kung mapapansin nyo mga Lodi, talagang ang sarap at nakaka-refresh at nakakawala ng stress mga Lodi. Yan, isa sa mga gusto ko na kapag ako'y nag-rides or nag-jogging ako sa lugar na yan mga Lodi. So talagang napakaganda ng tanawin na makikita mo mga Lodi. So yan na guys. At syempre kasama ko si Kombi, yung aking motor mga Lodi, para syempre mas mabilis akong makarating dun sa palayan namin mga Lodi. At ayan na nga mga guys. So yan na nga, ipapark ko lang dito si Kombi mga Lodi, yung aking motor dito sa may sagingan mga Lodi, para syempre hindi siya mainitan mga Lodi, kasi hanggang mga nine thirty A M ako dyan mga Lodi, kasi mahirap naman kung hanggang ten A M tayo, napakainit na niyan at medyo mahirap na rin gumalaw at uh, syempre magtrabaho kapag sobrang init ng mga Lodi. So mga nine thirty okay na rin yan, so sakto na yan at uwi na rin kami dyan. So yan nga mga Lodi, nung papunta na ako dyan, syempre uh, yan, dumating na rin si Papa mga Lodi. Ayan siya, nasa hulihan ko at uh, syempre pinauna ko na siya dahil syempre uh, nagka-camera pa tayo at nagpapwesto pa tayo ng mga camera mga Lodi. So yan nga guys, napakaganda talaga ng lugar na yan mga Lodi, kung saan kami nagtatanim ng palay mga Lodi. So ito yung hinahanap ko talaga since nung nagtatrabaho pa ako sa Manila at nasa syudad pa ako mga Lodi. At nung nakauwi na ako dito sa Bicol mga Lodi, talagang mas na-appreciate ko guys yung ganda ng lugar ng probinsya namin mga Lodi, yung Bicol mga Lodi. At ayan na nga guys, yung aking mga tinagabo or mga tinanim kong mga palay doon sa mga puwang na uh, palay na hindi tumubo mga Lodi. So yan, natapos ko ng isa, yung medyo malaking puwang na yun mga Lodi. At syempre yung tinuro ko dyan mga Lodi, yung medyo may puwang pa dyan mga Lodi. At nang bumalik nga ako mga Lodi, nung mga siguro mga mahigit uh, mag two weeks na rin akong hindi nakabalik dito sa palayan mga Lodi. So nawala na yung tubig niya mga Lodi. So mabilis lang din, mga one week and a half mga Lodi. So nawala na kaagad yung tubig dahil syempre uminit na nang uminit yung panahon mga Lodi. So yan na nga guys, ayan, pupuntahan ko na yung medyo may puwang doon sa medyo gitna ng palayan mga Lodi. At syempre tataniman ko siya at tatagabuan ko siya. Tagabo yung tawag sa amin mga Lodi kapag uh, syempre mag-ano ka, tatanim ka ng mga palay. So syempre diyan ko lang din kukunin yan dyan sa mga tanim ko mga Lodi. At paumpisa-umpisa lang yan mga Lodi. At ayan na nga guys, tinuro ko na yung medyo puwang mga Lodi. At ayan na nga, kung mapapansin nyo guys, medyo wala nang tubig at medyo talagang matigas na yung um, lupa mga Lodi kapag uh, nawala na siya ng tubig mga Lodi. Pero kaya pa naman at uh, syempre tataniman natin siya ng, uh, ng palay. So ayan na nga guys, yung puwang yan. So syempre tataniman ko siya ng mga panibago at para syempre sumabay siya sa paglaki at hindi masayang yung ano, yung uh, lupa na walang tanim mga Lodi. So tataniman natin siya ng palay mga Lodi. So yan na nga guys, mga yan guys. So syempre tatapusin natin yan mga Lodi hanggang sa kaya natin mga Lodi. At uh, syempre nagmamadali tayo kasi mabilis lang din talaga lumaki yung mga palay mga Lodi. So mga three months yan mga Lodi, malaki na yung palay. So yan na nga guys, ayan si Papa, nauna na si Papa dahil si Papa ay nag-spray ng ano, ng para sa uod mga Lodi. So kagaya ng ginawa ko dun sa part four mga Lodi.
Guys, tapos na kami
So yan na nga, umuwi na kay ni Papa. So saktong mga ano na yan, mag uh, nine thirty na ng umaga mga Lodi.
nine
At syempre di na ng umaga mga Lodi kasi susunduin ko na yung anak ko, yung bunso ko, ng mga eleven P M So makakapagsaing pa ako at makakaluto pa ako ng ulam sa bahay mga Lodi. At syempre, ayan nga guys, so ayan, medyo mainit na talaga yan.
nine thirty.
At uh, kung mapapansin nyo naman guys, naka ano ako, naka-cap.
nine thirty na
At ayan na nga guys, nung bandang hapon ng mga Lodi, mga two P M ng hapon, so umulan ng malakas mga Lodi dito sa aming bahay mga Lodi. At syempre dahil medyo hindi na siya mainit, bumalik ako sa palayan namin ng mga four P M mga Lodi. So yan na nga, kung mapapansin nyo guys, umulan dito ng mga sa bahay namin ng mga two P M. At nung bumalik ako ng mga four P M guys, so yan na nga guys, uh, makulimlim yung panahon mga Lodi. So dadali lang namin yung um, syempre pagtatagabo or pag uh, tanim ko ulit ng panibagong uh, palay dun sa palayan mga Lodi. So doon naman ako sa may bandang baba mga Lodi, kung saan merong uh, tubig mga Lodi. At uh, ayan o, medyo ambon na. At uh, syempre hindi ako nakapag-video dyan kasi umul- lumakas yung ulan dyan. At nung nawala yung ulan mga Lodi, tinuloy ko na yung ano, yung pagtatanim ng palay. So nagkaroon din ng kaunting tubig mga Lodi. So tamang tama yan para syempre makapagtanim tayo at makapagpa, makapagtanim tayo ng palay mga Lodi. So yun na nga guys, so yun o. So ang sarap din mga guys na balik-balikan yung dati kong ginagawa sa palayan nung bata pa ako mga Lodi, nung buhay pa yung aking lolo mga Lodi. So yun nga, at uh, maraming salamat Panginoon sa mga blessings na meron ako mga Lodi. At thank you, thank you so much po sa mga opportunity na binibigay niyo po sa amin mga Lodi. God bless po.
Kumain ako ng saging.